Hello guys, welcome back to my channel. Ito yung lunch ko ngayon, yung tanim kong bayabas. <clears throat> In-upload ko rin siya dyan kung tawag doon. In-upload ko rin dyan nung namitas ako. So ngayon, <laughs> kakainin ko. Awa. Mm. Pag may tinanim, may anihin. Mm, kain. Masarap. Kagabi kinain ko ng isa. Mm, langgam ba? Ang daming langgam. Ibig sabihin, matamis. Mm. Kag <clears throat> Kagabi yung pares nito. Pares nito isa kinain ko na. Mm. Ah. Ang sarap kasi malip. Makapal yung ano niya. Makapal yung laman. Oh. Mm. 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 Sarap. Bagong pitas. Mm. Oh. Lambot. Yan. Thank you for watching guys. Yan. Magtanim rin kayo bayabas para may... Kasi ngayong August, season talaga ng mga bayabas. Yan. Magtanim na kayo ngayon para sa August may anihin na kayo. Okay. <laughs> Bye-bye. Love you all.